Hmm.
Meron ditong nagko-comment.
Ano yan?
Ang sabi, "Sir, bakit po nasa government na kayo? Bakit kayo bumitiw sa serbisyo?"
Paki, paki-specify kung saan government.
Nasa army service.
Okay, ano ang tanong?
Sabi niya, "Sir, nasa government na po kayo ng army, bakit po kayo bumitiw sa serbisyo?"
Oo. Hmm. Napakagandang tanong yan ah. Ah, actually mga katropa, ah, two thousand twenty-one ako nag-exit. So twenty twenty-four na ngayon, ngayon lang ako magsasabi kung anong reason, ano. Kasi ang pagkakaalam ng iba nating followers, actually fifty to seventy percent ng mga followers natin dyan ay mga aspiring or mga active na. So ngayon, sasagutin ko yung reason kung bakit tayo nag-exit sa army. So una, bakit ba tayo nag-resign? Una, siyempre, personal choice ko po yon. So pinag-isipan ko ng maigi one thousand times bago ako nag-exit sa army. Kasi bago ako umalis, siyempre nag-consult din ako sa una-una sa mga senior natin na mga enlisted personnel. So ayun nga, maraming mga sabi nila na huwag ka nang mag-resign kasi insured ka na dito ay government. Tama nga naman, kasi sa government ay wala kang expect o wala kang pangamba na mababankrupt kasi gobyerno eh, di ba? So, o, kumbaga stable na.
Stable. Ah,
Pero gayon pa man, eh, nanaig sa aking puso yung aking prinsipyo na kailangan ko talaga mag-resign. Kasi nga, unang reason kung bakit ako nag-resign ay na-establish ko na yung aming, yung aking maliit na hanap buhay, yung sa construction industry, no? So, pag hindi ako mag-resign, hindi ko ma-monitor, ah, oh, hindi ko ma-manage ng maganda yung construction industry ko, construction business ko.
hindi mo mamanage.
Kasi nga, pag nasa army ka, ay duty first before anything else.
twenty-four seven, ah.
So, Ayun talaga, twenty-four hours nasa, ba- nasa barracks lang ako. Hindi ko ma-manage. Paano tayo makakuha ng project? Hindi natin ma-monitor. Yun po yung aking unang reason bakit ako nag-resign. No? Due to conflict dito sa government side at dito naman sa aking uh, private side. Uh, actually secondary lang yon. An- na mali lang ako. Yung primary talaga sa aking religious belief. So may mga bagay kasi na kuminsan talagang may mga untoward matters, things na conflict sa aking paniniwala. Sabi nga ng pantas uh, ng Kuya Daniel Razon, nung nagtatrabaho pa siya sa mga malalaking station ng ano, station, T V station, G M A at uh, A B S C B N. No, sabi niya, I rather lose my job in my career than my lose my God in my faith. Yun ho, nagtanim sa aking puso at isip na yung Diyos na iyong sinasamba, hindi kanya pababayaan. No? Yung maya, hindi mahuhulog sa lupa kung hindi pahintulot ng Ama. So yun po yung aking pananampalataya. Sabi ko, makasurvive lang ako, goods na. Actually, bago ako umalis sa army, mga katropa, meron na akong mga, kumbaga, ano ko na, inassume ko na eh, yung mga consequences. Uh, no? So, ang isa doon sa mga inisip ko, kung halimbawa hindi magmaterialize yung aking business sa construction industry, mag-security officer ako. Kasi meron naman akong background sa security, no? Dahil dati tayong army. So sabi ko, papasok na lang ako sa security. Uh, kahit papano, magkaasawa man, eh, meron akong pang, ano, pangbuhay sa aking magiging pamilya. Yun ho, yun yung aking mga naiisip kung sakaling hindi magmaterialize yung aking construction business.
May
So, hope na alam nyo na kung bakit ako nag-resign. Una, conflict sa aking religious belief, yung ibang mga bagay na minsan pinapagawa sa akin.
And second, para ma-monitor ko, ma-hands-on ko, ma-handle ko ng maayos yung aking na-establish na business.
Ma-manage.
No? So yun ho, mga katropa, kung bakit ako nag-resign. Pero sa mga active dyan na ating mga followers, kung kayo ho mag-resign, aba, isipin nyo muna kung anong magiging buhay nyo sa labas. Ako talaga, pinaghandaan ko ng husto. Ah, wala akong regrets kung bakit ako umalis sa serbisyo. No? So, ayun lang. Dapat isip mo na bago magbitiyaw kasi nakasalalay dito yung pamilya nyo at kung kayo may mga anak, kasi nagiging benepisyo sila ng, ng ano eh, ng sweldo mo eh, ng sahod mo eh. So kailangan talagang pag-isipan ng maganda. So yun lamang mga katropa, nasagot ko ang inyong katanungan. So God bless. Snappy salute sa lahat ng mga tropang, ay, sa mga future future army, sa lahat ng tropa, snappy salute po sa inyong lahat.
Aspirant.
Yan lang, bye bye and God bless.